Yan yung huli namin mga idol, oh. Yan yung huli namin. Tsaka may tuna pa kami nandun. Malaki. Kaya re-ice muna namin kasi hindi magkakasya sa ano, manasag. Puno na yung ano namin, pum namin. Tsaka mayroon pa kami sa balde. Mga siguro nasa isang daang kilo to. Mahigit pa. Tsaka may tuna pa kami. Yun, thank you Lord sa blessing. Napakaraming blessing.
Oo, maliliit.
Ang lalaki, oh. Ang lalaking ano, skipjack. Napakalalaking skipjack.
Liit lang.
Hmm.
Liit. Ay, ano. Tubig pa.
Hmm.
Malamig pa yung tubig.
Laki.
Sa lalim yan.
Malamig. Tala na nga.
Ano tayo?
Lima pa rin may butang ano.
Ito yung ito. Ito yung